Magandang araw, mga ginoo at ginang. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang mahalagang paksa, ang pagsasaayos ng sistema ng batas. Ang batas ay pundasyon ng ating lipunan, ngunit marami pa tayong kailangan ayusin. Una, dapat nating suriin ang mga umiiral na batas. Ang ilan sa mga ito ay naitakda noong una pa at hindi na akma sa kasalukuyan. Mahalaga ang masusing pagsusuri upang matukoy kung alin sa mga batas ang dapat baguhin o iapela. Pangalawa, ang akses sa katarungan. Maraming tao, lalo na ang mga nasa laylayan ng lipunan, ang nahihirapang makuha ang tulong na legal. Kailangan nating ipatupad ang mga programa para sa libre o abot-kaya na serbisyo upang lahat ay may pagkakataon na makakuha ng katarungan. Isang malaking isyu ang korupsyon. Ang tiwala ng mga tao sa ating legal na sistema ay nababawasan dahil dito. Dapat natin itong labanan sa pamamagitan ng transparency at accountability sa pamamahala. Kailangan nating simulan ang mga reforma na naglalayong linisin ang ating sistema. Kasama rin dito ang overcrowding sa mga bilangguan. Marami ang nakakulong na hindi pa napapatunayan ang kanilang mga kaso. Ito ay hindi makatarungan. Kailangan nating isaalang-alang ang mga alternatibong parusa at restorative justice bilang mga hakbang upang masolusyonan ang ating suliraning ito. Sa huli, ang epektibong sistema ng batas ay nagmumula sa ating kolektibong pagsisikap. Tayo ay may obligasyon na magsikap para dito, hindi lamang para sa ating sarili, kundi para sa ating kinabukasan, para sa ating mga anak at sa ating bansa. Maraming salamat po.